Okay, magluto tayo ng igado. Yan, yung liver. Yung gulay, mas marami para yummy. Bell pepper, sibuyas, bawang at sili. Okay, let's cook. Okay, lagyan na natin ng mantika. Lagay natin yung bawang. Okay, gisa muna natin yung bawang. Mm, bawang at sili, yummy. Sunod natin yung sibuyas. Okay, gisa-gisa.
Pada pa
Okay, lagay na natin yung karne. Yun. Halu-haluin natin ang karne hanggang sa matuyo. Lagyan na natin ng asin para manuot sa karne. Lagyan natin ng paminta. Haluin ulit natin. Yun, lumabas na ang kanyang mga tubig. Patuyuan lang natin. Saka natin lagyan ulit ng tubig mamaya. Yun o, tuyo na. Puro mantika na mga idol. Golden brown na rin. Lagyan na natin ng tubig. Okay, lagyan na natin ng tubig para lumambot. Yan, takpan natin. Okay, malambot na yung karne. Lagay na natin yung carrots at patatas. Lagyan natin ng oyster sauce. Tsaka konting toyo lang. Okay, haluin. Okay, lagyan natin ng sugar. Konting suka. Magic sarap. At yung bell pepper. Haluin na naman. Haluin. Okay, luto na ang gulay. Lagay natin ang atay. Okay, haluin natin para lumapot.
Takpan ulit natin. Yun na. Luto na ang ating ulam. Oh. Malapot na mga idol, oh. Igado. Okay. Let's eat. Okay, yan na po. Luto na ang ating igado. You know. Malapot po siya. Yes. Mga ano, karuba.